Simula sa na.
Gandang morning mga kanter yan. Ayan o, nag-ihaw kami ng tilapia mga kanter. Then, ito pa.
Ano tayo?
Yan.
Uy!
Inihaw natin yung tilapia mga kanter. Tapos, gagawin nating isahog natin sa ano?
Oh, laking
Munggo boss no? Yan o. Yung inihaw ng tilapia mga kanter, style papaitan bago sasahog sa munggo yan mga kanter. Hintayin natin mga kanter kung paano natin lutuin mga kanter.
May kapalon to, oh.
Ayan na. At ito yung huli natin mga kanter ngayon oh.
Kaya na tayo! Uy! Ikaw, hindi ka, kain ka ba?
Oh, sa lambat.
Oh. Kain na tayo, ay. Mahol.
Oh, yan oh.
Kain na tayo!
Style papaitan yung dating yan. Kakain tayo ng tanghalian mga ngayong agahan, agahan pala mga kanter.
May inihaw ba? Ay siya.
Yan, kain tayo agahan mga kanter. Agahan pa lang yan oh. Yan tayo sa lamisa. Kanya-kanya ang dampot na yan mga kanter. Welcome sa ating YouTube channel. Hindi pa na-edit yung mga video natin ah. Masyado tayong pan yan. Tilapia, tilapia.
Ito tayo mainit sa
Bandang Bicol.
Malulaman na tira.
Kaya, na, ay. Malakas ang ahon na to, no?
Lipat ah. Tibay magsaing si Bibi ah.
<laughs>
Bibi na ba yung saing?
Marami raw ko na, eh. Marami raw kasing kahoy.
Ay, kaya pala.
<laughs>
Ayoko na magsisibak ng ganyan di ah. Ayoko na magsibak ng madingas pala. Mahirap pala magsibak ng madingas, no?
So, nasa doon sa ano?
Ha?
Tira-tira doon? May kahoy pa doon nakatumpukan, di nila.
Hindi ko nakuha.
Yan na, kinuha niya nga. Kaya nga hindi mo ko rin, pangkon na eh.
Dinala mo?
Hindi ko pa nakuha.
Yung binak ko?
Andun yun.
Pangkon na nga yun, pangkon na nga dito. Ano to?
Yung dinala dito?
Panggatong.
Panggatong na nga dito eh.
Yun ang inutay-utay kong buhat, binubuhat-buhat nga.
<laughs>
Yung binatak ko doon na binita?
Ay, pang.
Pare yun.
Hindi, ay, may pari sa'yo yun eh. Alam ko yun.
So guys, may sibuyas pa.
Agoy, tamis dong. Kain tayo mga kater, kain. Oh. Oh. Oh, mga kater, oh, ulam natin. Agaan. Tilapia.
Dagat. Bakit? Kaya dito, oy! Kamusta to? Tabi tayo. Gini, gini, gini.
Ano mo
Oo, kita tayo sa kwan.
Gat, ay! Ay, naku naman, gat, ay.
Sumilip ko lang.
Kita tayo. Sa nisibi tayo may ako.
Ito ako sa Channel 7.
Ano?
Ay, kung sa Channel 5 talaga, ay, sabi na sa akin ng barkada, ang tanga ko yan? Supervisor yan?
Balita tayo ako.
Supervisor yan?
Nawa. Tayo makilala na rin.
Ano pa na dating mamaya?
Sa Laguna, nagsabi na rin ako sa mga tropa ni Jed. Ah, yun. Sige, palo nyo. Yan ba?
Huwag nyo lang paluin. Nalipon.
Bago doon sa Pangasinan, mamayang gabi, kunin ko na naman yung mga kamag-anak doon.
Mapanood tayo kamo.
Bago yung mga kamag-anak namin sa kondo. Eh! Ay! What be? Itong... <laughs> Mga hati-hati tayo muna kaya. Kinuha na naman yung wala kami.
Kaya ba?
Nagbi ah?
Wala ba? Ay, naku.
Nagpalata ka naman!
Ayan.
Wala nakalimot ka doon.
Kuya, kunin mo, sarap yan, be.
Oo, yan yan.
Ah, ay, siya.
Tae yan.
Anong kanya, anong buhangin niya kaya?
Bulok lang.
Ano?
Sunog na yung iniihaw, guys!
Yung iniwan mo, guys! Ay!
Yan ka naman sa bituka. Nag-inihaw ko no.
Darang-darang lang yan.
Ganun lang lang.
Yan, papaitan yun.
Ihalo sa kanya, saan ba? Munggo, bago lagyan ng sibuyas na. Paglagay ng sibuyas doon, asin pitchel, lasa na. No.
Kain ulit.
Kain ulit.
Magkano ang kilo ng tilapia? 200.
Hindi na tayo gawa lily.
180.
Kain lang yung taghapon.
Ha? <laughs>
May ulam pa dyan, oh. Fresh pa yan, oh.
Ha?
Ano?
Buhay na buhay yan. Maghapong ulaman yan.
Pagkakain, tulog. Kain ulit.
Iba ito ah. Aba, mag-angat tayo ng water lily. Wala tayong kanan ng lambat natin. Pag hindi tayo mangat.
Wala na.
Makahuli sana yung mamaw niya malaki di.
Mamaw. Kalampayan gali.
May kalampayan yung lambat ah, hindi ko kinuha.
Tala.
Doon. Be, ano? Gat.
Ang gandang luto nito na.
Gat. May kalampay doon sa lambat ah.
Be.
Hindi mo nakuha?
Magandang luto mo ngayon, Be, ah.
Ha?
Magandang luto mo ngayon. Maganda yata ang kondisyon mo ngayon, Be, ah. Ano, Be? Ano? Oh? Oh? Talagang...
Madaming kahoy nga. Hindi, sunog sana yan.
Oo.
Sa sobrang dami ng kahoy.
Eh, maganda ba? Kachamba ang luto, ah. <laughs> Parang kana, ano? No?
Tsamba ba ga?
Na?
Nakachamba?
Kachamba na, ah.
Hey! Bata pa yan.
Tsamba lang pala yun, be.
Talagang ginawa niya na, ah. Sabi.
Ayos, be ah. Nakachamba, be. Sarap nito.
Ganda ka sana, hindi ka na maging nguya. Lunok kaya lunok.
Ay, siya ka.
Kaiba ka.
Kaya iba na yan,
Luga ka na nun.
Ilang beses na ganyan yan dito? Sayang. Nalambat. Ang gatong ay mga palapa ng nyog.
Sarap na. Sarap. Yung palapa na dito na ano ko.
Kawayan. Natuyo.
Wala sa kondisyon yung kahoy ah.
<laughs>
<laughs> Naluno ko na.
Tagaluto pala yan.
Nagaluto mo. Ay, pagkatapos luto, ay, tulong hapon. Ah. <laughs>
Tapos ng luto niya. Tapos ng merienda namin.
<laughs>
Aba, tumulong pala sa amin.
Daming kuhol dyan niya.
Dami talaga doon, yun.
Mga naka-jacket lang, malamig ay.
Dami na kangkungan yun ay.
Gulok no.
Gulok talaga kailangan ni Makul doon.
Hirap tastasin na naman niya.
Waswasin mo ng kamay, matagal ha.
Bulok sila. Tigas na ko. Paul, kawawa ang ano. Hindi ako, excuse.
Baka sunog na.
Paul, baka sunog na, Paul. Ito na.
Ilagay mo na sa plato.
Pwede na. Yan, sini na. Steve lang.
Dito, oh, lagay mo na dito, oh.
Isa ba yung pakte sa ano? Pagkain niya mo lang ang buto.
Puta ka.
Hindi lang dito, gat. Gat. Trabaho kita. Mga. Alam mo, pansin mo ang tinapay ka ta. Gat.
Sa baba ang pansin niya, napay.
Hindi ka pa nakatrabaho, busog ka na.
Bago pagkahon na naman, kain na naman, gat.
Hindi tayo makalusong nito, busog ay.
Ay, bakit? Kaya ka parang malakas na.
Kusa mo nga pare, busog ay.
Wala pang aso dyan.
Oh, nakaready pa dyan, oh. Ito, puro, oh. Ay ka, ready pa ito, ano?
Napuno na, puno na.
Lalo kung aso ang ulam. Ano, Taho na bago magpa.
Abaw. <laughs> Maglusong, oh.
Puno na yung kan mo, wala na. Video mo, wala na.
Ay? Ano? Patay na siya?
Hindi.
Hindi naka-play?
Gat, gat, tilapia na.
Ako na?
Ay.
Bakit? Yan, pwede yan.
Oo. Isang lahat yun.
Ten.
Dapat
Ito, yan. Magandang hapon mga kanter. Yan, hapon na talaga kasi mag alas 4 na. Alas 4:10 ng hapon mga kanter. Yan, uwian na kanina pa. Mga bago mag alas 4, uwian na mga kanter. Ngayon ay, yan. Shoutout kay Boss Raymond Mara, yan. Dalawang yung nalinisan namin kanina mga kanter. Na doon sa kabila sa may sili-sili na sa nahuli natin ng karpa. Ngayon ay uwian na. Ngayon ay mag didiskarte ako ng pangulam mga kanter. Nagpaiwan ako. Lagi ako nagpapaiwan ay para may pangulam sa bahay mga kanter. Yan, libre. Yan. Thank you so much at tayo ay laging welcome dito. Yan, at humahangin ah. Tatarget tayo dyan sa dating pisto natin mga kanter, yung malaking balite kung saan ay dyan talaga ngayon sila. Gawa nung naglinis tayo doon, nabulabog doon. Lilipat dito yung mga kanter. Yan. Kasama ko yung mga dugi-dugi. Ayun o. Ay, dugi-dugi. Ano, apat yan. Yan, si Brownie, yung kuya, yan. Magkapatid niyang apat na yan ay. Ngayon mga kanter ay dito tayo. Tingnan natin dyan. Baka may mahuli tayong mamaw ngayon. Yan tayo sa taas mga kanter. Tingnan natin dyan. Yan, nakaready na. Salpak na yung bala ko sa tiksay. Natiksay mga kanter, nakasalpak na. May kumikimaw kanina na malaki. Ano kaya yun? Laki. Ang laki ng mga kanter yung kumimaw. Yan, nakagamit tayo ng fishing glass. Ayan o.
Kamusta kaya mga ano, punay? Yan, kapalang punay yan. Brrr. Yan. Dito tayo sa pipisto mga kanter, sa pistuhan natin yan. Yan. Tingnan natin yung pisto natin dyan. Diyan tayo tutungtong uli. Yan, standby. At akyat na ako mga kanter. Ayan mga kanter, paakyat na ako. Dito pala yan sa bungad. Meron tayong makita dyan mga kanter. Paakyat na ako mga kanter. Yan. So ito na yung fishing glass ko para pa. Baka dito pa lang sa pistuhan ay. Sa bungad ay hindi pa tayo nakakarating sa pistuhan natin. Meron na. Matatarget agad natin. Ay, may natanaw na ako. May natanaw na agad ako mga kanter. Ayan oh, may malaki isa oh. May natanaw agad ako mga kanter. May natanaw agad ako. Ay, pino. Wala kasi ano. Parang kawan siya eh. Maliliit pala. Wala sila dito ngayon ah. Huli lang tayo pang ulam mga kanter. Ayos na yun. Kahit isang piraso lang. Wala sila dito ngayon. Ayun. Malayo. Akyat naman tayo dun sa pinakamahirap akyatin mga kanter. Andun sila oh, sa unahan. Tara. Akyat tayo. Akyat, akyat. Kapal talaga oh, kawan oh. Naglabasan yung mga anak ng tilapia na pino. Akyat tayo sa taas. Medyo may kalayuan yun ah. Try natin sa taas mga hunter. Wala dito, lipat tayo sa kabila. Malalayo ang target dito ah. Yeah. Tatayo tayo. Para makita natin agad. Ang layo. Ang layo nila. Ang layo mga kanter, pero kawan oh. Maitim lang ay.
Layo nila. Kalayo, ay no. Andun. Andun yung mga mamaw. Layo mga kanter. Layo ng mamaw oh. Kalayo nila. Ito lang tayo, baka may dumaang malaki. Malaki ang isa na yan oh. Malaki itong isa na to. Huli yan. Kalayo pa naman niya. Hindi natin tinamaan. Huli yan. Ang hirap mag yuko. Yun. Huli yan. Kita ko talsik ng bala eh. Huli yan mga kantero.
Sarapan laki. Ayun. Tagos. Ayun oh. May mga kanter sa ilalim. Tagusan oh. Angatan natin. Pang ulam na mga kanter isa. Pangalawang putok natin. Bigat din. Gitnang gitna eh. Kitang kita ko eh. Malayo na sila. Kasi nabulabog. Pangalawang putok ko to. Oh. Ayos oh. Gitnang gitna eh. Kita ko eh. Yan. Madagdagan pa. Maaga pa to. Ay mga kanter, pipistong ko tong dati kong pistuhan mga kanter. Yan. Dito tayo target. Tingnan natin dito. Nawa yung meron tayong makitang malaki. May paw-paw yung isa oh. Ilalim ng net. Maya. Kulay puti. Kita naman ito na eh. <laughs> Dito tayo nagkakape mga kanter. Malaki yung isa na yan ah. Oh. Fish cage. Nasa ilalim siya ng fish cage mga kanter. Dati madami dito yung malalaki, wala na. Ayun, meron ulit oh. Ayan oh, meron ulit naman. Ayan, may napakita na mga kanter, malalaki oh. Kaso umalis. Ano? Meron mamaw mga kanter, dahan-dahan lang tayo. May mamaw. Tayo-tayo na bumabalik dito yung mga mamaw oh. Ayan, laki yan oh. Layo, lumayo.
Ito, kumanta yung bata eh. Laki ano. Layo lang yan mga kanter. Mamaw yan. Ito, oh. Laki ano. Diyan na. Nawala na mga kanter tuloy. Humangin eh. Malaki to. Hindi maninag ay. Ang laki oh. Huli yan. <laughs> Sirit yung tapon ay. Huli yan mga kanter. Huli yan. <laughs> Ay. Kita ko yung tapon ay. Tinakbo agad ay ano. Hop. Puti oh. Ayun. Ayun. Hop. Hop. Lakas ng hangin. Hop. Hop. <laughs> Malakas yung hangin mga kanter. Buti. Bago lumakas na iano natin. Na-roll up natin. Nakarelease tayo ng target. Lakas oh. Hop. Buti na i-release na yung target eh. Ayun oh. Huli yan. Tagusan eh. Oh, ayun oh. Laki niyan. Oh. Yan. Huwag ka na maghangin. <laughs> Madilim na pero nagit na to alas 5. Huli oh. Kitang kita ko eh. Laki niyan. Ay mga kanter oh, yan oh. Yan. Huli. Huli natin isang malaki. Layong layo noon. Nakahuli tayo malaki. Hapon na. Laki yan.
Ayan. <laughs> Aninag ko lang siya eh. Kasarapan na yan, oh. Ay. Aninag ko lang siya ay. Bukas to, dami to dito. Uy, uy. Angat natin. Dami to dito bukas. Oh, yeah. Sumasayaw-sayaw ay. Yan. Ang laki man din ito. Sarapan na yan. 7 fingers yan eh. Yan ang mga quality na ano. Laki. Tilapia. Yan oh. Ano na oh. Angat na natin mga kanter. Nakadalawa na tayo. <laughs> Oh, layo niyan. Ha? Isa, laki. Huli na naman mga kanter. Oh. <laughs> Huli yan. Kita ko yung bitaw ng ano, eh, tapon ko eh, yung bala eh. Tuwid. Huli uli yan. Huli uli. Tama oh. Tatakbo niya yan. Ayan oh. Oh, ayan oh. Oh. Huli uli. Malaki yan. Naku, huwag mo ikulukol. Huwag na huwag mo ikulukol mga kanter. Naku, saan kaya tama? Ba't sumusunod? Aroy, ayan oh. <laughs> Ay, no. Bandang ulo mga kanter ang tama. Ayan oh. Kaya pala sumusunod siya. No, bandang ulo ng kuryente agad dyan. Laki oh. Hapon ng hiyang. Dali natin mga kanter.
Oh. Ito mga kanter, oh, huli natin oh. Naulo pala eh. Yan oh, naulo. Naulo. <laughs> Yan. Ah, nakatatlo na tayo. <laughs> Apat na putok, tatlong huli. Yan mga kanter oh. Yan, standby. Madagdagan pa, kaya pa. Oh, buhay na buhay yan oh. Standby tayo. At ayan mga kanter, ito na. Oh. Gabi na, ginabi na ako. Kasi nagpagod pa tayo naglinis ng lake ha. Oh. Nakatatlo tayo oh. Oh. Puro good size oh. Tatlong tilapia mga kanter. May pang-ulam na ako. Oh. Nakatatlong good size pa ako mga kanter. Alas 4 na ako mahigit nag-start ng hapon kasi pagod tayo naglinis ng lake. Yan. Yan. Thank you so much mga kanter at kita-kits ulit sa sunod.